Welcome po sa ating My Farm Project. Nandito ako sa loob ng area ng mga pabo. Sa ngayon ay may nagawa ng kahit papano ay sisilungan nila kapag ka umuulan at may dadapuan na rin. Ang magandang balita dito ay nangitlog na po yung mga inahin na pabo. Ayan sila oh. Yan na yung mga itlog nila oh. Meron ng lima na itlog. Ito ang update ko sa inyo sa video na ito, mga tagapanood po ng My Farm Project channel. Pero sa ngayon, inabutan ako ng malakas na ulan kaya ako muna yung sumilong dito sa ginawang silungan ni Papa para sa mga pabo. Yan, lakas ng ulan, no? Marami pang i-improve dito sa area ng mga pabo pero dahan-dahan lang kahit papano ay may nakikitang progress. Ayan, no, nasubukan ko na hindi naman ako nababasa kahit malakas ang ulan dito sa ginawang silungan ni Papa. Salamat doon sa nag-comment nung nakaraang video ko na improve pa lalo itong area ng mga pabo. Sana ay maparami ko sila rito at magtuloy-tuloy yung kanilang paglago dito sa area na ito. Happy farming po sa ating lahat hanggang sa susunod na mga videos.